Yan, hi! Merry Christmas! Ang bati ko sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? At dahil Christmas time ay minarapat ko na magbahagi ng salita ng Panginoong Diyos na may kinalaman sa kanyang pagkasilang o yung pagsusugo sa kanya ng ating Amang nasa langit upang sa ganoon ay magkaroon tayo ng karapatan o kaya maging makahulugan at makabuluhan yung ating pagdiriwang ng tinatawag na Pasko or Christmas or pagsilang ng ating Panginoon Kristo. Nais kong simulan ang pangaral na ito sa pamamagitan ng isang katanungan. At ito yung aking tanong. Kapag ka narinig niyo yung salitang <clears throat> Christmas, ano ang unang sumasagi sa isip ninyo? Marahil ito ay gift giving or bigay ng regalo. Marahil ito rin ay pagtatayo ng Christmas tree at nilalagyan ng iba't ibang mga dekorasyon, mga Christmas balls, pagsasabit ng mga Christmas lights, Christmas lanterns, o kaya ay family get-together. So, ang lahat ng yan ay mga iba't ibang bagay na naisip natin kapag dumarating yung Pasko. Pero bilang mga anak ng Diyos, ano nga ba talaga ang dapat natin maging pananaw tungkol dito? Ano nga ba talaga ang Pasko? Ano ang ibig sabihin ng Christmas? Ano ang pakinabang na dulot nito? Sa unang aklat ni Apostol Pablo kay Timoteo sa chapter 1 verse 15, ito ang ating mababasa tungkol sa sulat ni Apostol Pablo. Ito po ang sinasabi niya. Babasahin ko para sa ating lahat. Narito ang isang katotohanan dapat tanggapin paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus ay naparito sa sanlibutan upang iligtas ang mga makasalanan. Ulitin ko po, sabi niya, narito ang isang katotohanan dapat tanggapin paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus ay naparito sa sanlibutan upang iligtas ang mga makasalanan. Sa mga talatang ito ay mayroon tayong malalaman na itinuturo ng banal na kasulatan patungkol sa Christmas, ang kahulugan ng Christmas. At sabi ko nga, para maintindihan natin ito mabuti at para makapagdiwang tayo at ating may celebrate nga ito ng totoo at tunay, makahulugan, makabuluhan, kinakailangan nating intindihin at maunawaang mabuti kung anong ibig sabihin ng Christmas or ang pagsilang ng ating Panginoon. Dito ay mapapansin natin ang sinabi ng sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo na sinabi niya yung isang katotohanan dapat daw nating tanggapin paniwalaan. Lahat tayo. Sabi niya, si Kristo Jesus ay naparito sa sanlibutan. Pag Christmas, dapat nating tandaan sapagkat ito'y tinuturo naman niya na mayroong isang personang dumating. Mayroong isang personang dumating. Mayroong isang dumating. Sino siya? Siya ay tinatawag na si Kristo. Ang Kristo ay nangangahulugan na ito ay isinugo. Kaya nga sa Juan 3:16, ang sabi niya, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang Christmas ay hindi tungkol kay Santa Claus, na parang ito yung na-highlight na siyang gift giver. Pero sa totoo lang, ang mismong regalo mula sa tunay na gift giver, ang Diyos Ama, walang iba ay ang tunay na regalo, ang Panginoong Hesukristo, the real gift by the real gift giver. Ngayon, sino nga ba ang regalong ito? Sino nga ba ang personang ito na dumating, na isinugo, na isinilang dito sa mundo? Ang personang ito na dumating ay maraming kakaiba sa kanya. Makikilala natin siya sapagkat siya ay kakaiba. Ang kanyang kaibahan ay makikita sa kanyang pagkasilang. Bago siya ipanganak, siya ay inihula na ni Propeta Isaias na siya ay darating sa sanlibutan. Sabi nga niya, ipanganganak ang isang sanggol na lalaki. At ang kanyang kapanganakan ay sa isang birheng pagkasilang, sapagkat ang kanyang inang si Maria ay nagsilang sa kanya, pero siya ay birhen nung siya ay isinilang. At maging sa kanyang pagkabuhay o kanyang pamumuhay dito sa lupa ay nagpakita siya ng kakaibang kakayahan. Hindi siya nag-aral ng medisina, pero siya ay naggagamot at bumubuhay pa nga siya ng patay. Hindi lang yon, kundi gumagawa pa siya ng mga kababalaghan. At nakita ito ng mga tao na sumusunod sa kanya. At siya ay naging balitang-balita at kilalang-kilala ng mga tao sa kanyang kapanahonan. Maging ang kanyang kamatayan ay kakaiba rin, sapagkat nung namatay siya, siya ay muling nabuhay. Pagkatapos ng 3 araw, nabuhay siya ulit. At pagkatapos ng 40 araw, siya umakyat sa langit. Kaya ang Kristong ito na naalala natin o kaya inaalala natin ang kanyang pagsilang sa araw ng Pasko, siya ang nag-iisa at tanging dahilan kung bakit may Pasko. Ika nga, Jesus is the reason for the season. Kung walang Kristong isinilang, wala ring Pasko na ipagdiriwang. Kaya ang Pasko ay patungkol sa isang dumating. Walang iba kundi ating Panginoon Kristo.
Pangalawa, pag naririnig natin ang salitang Christmas, ay kailangan nating intindihin na ayon sa salita ng banal ng ating Panginoon sa banal na kasulatan, sabi niya rito, narito ang isang katotohanan dapat tanggapin paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus ay naparito sa sanlibutan. Ano dinugtong niya? Upang iligtas ang mga makasalanan. Kaya pag naririnig natin yung salitang Christmas, ito ay patungkol pati sa isang dakilang layunin. Hindi lang tungkol sa isang dumating, kundi tungkol sa kanyang layunin. At anong sabi niya? Iligtas. Iligtas ang mga makasalanan. Kung ang Kristo, ang ibig sabihin ay isinugo, ang Jesus naman, ang Jesus ay salitang Grego. Yan. Yan ay halaw sa Grego yan. At sa Hebreo, ang katapat niyan ay Josue o kaya Joshua. Nang ibig sabihin niyan ay tagapagligtas. So ang Kristong na isinugo na si Jesus na tagapagligtas, ito yung dakilang layunin kung bakit siya dumating upang iligtas ang mga makasalanan. Kaya nga walang kwenta ang sabsaban kung walang krus. Ang krus at sabsaban, o ang sabsaban at ang krus, ay may malaking koneksyon sa isa't isa. Sa sabsaban, isinilang ang pag-asa, ang tagapagligtas, at doon sa krus nagkaroon ng katuparan ang lahat, ang misyon ng Panginoon. Na bagamat siya namatay, subalit siya ay muling nabuhay. Upang sa ganon ay bigyan tayo ng pag-asa sa hinaharap. Nang namuhay ang Panginoon Hesus dito sa lupa, hindi niya pangunahing layunin na siya gumawa ng mga kababalaghan. Ni hindi rin niya pangunahing layunin na bumuhay siya ng patay o kaya maggamot ng maraming may sakit. Hindi rin niya pangunahing layunin yung magpalayas ng mga demonyo. Hindi rin niya pangunahing layunin na magtakda siya ng isang pamumuhay na dapat tularan, bagamat napakahalaga ng mga yon. Subalit ang kanyang tunay na layunin ay upang iligtas ang mga makasalanan. Kaya ang tunay na isyu dito ay kasalanan. Hindi yung kahirapan, hindi yung karamdaman, hindi yung pagpapalayas ng mga demonyo, kundi ang kasalanan, sapagkat ang kalagayan ng mundo ay nasa kontrol ng kasamaan o ng kasalanan.
Ang sitwasyon ng daigdig, nakita ng Panginoon na para bang isang bahay na nasusunog. Nasa loob ng bahay na yon, may mga nakulong na mga bata. Maraming mga bata ang natrap. Hindi sila makalabas dahil nakakandado yung bahay. Matutupok yung bahay. Masusunog yung bahay at kasamang mapapahamak yung mga bata. Mamamatay sila lahat. Hanggang sa mayroong isang dumating na tagapagligtas at inilabas yung mga bata. Walang nasaktan o kaya namatay sa kanila sapagkat sila ay iniligtas ng dumating na tagapagligtas nila. Iyon ang kalagayan ng mundong ito, mundong makasalanan. Ang ating Panginoong Hesus, ng araw ng Kapaskuhan, siya ay dumating at mayroon siyang dakilang layunin at ito ay para iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Si Kristo Jesus ang isinugong tagapagligtas na nagmula sa langit. Siya ang pinakadakilang regalo, the best gift ever na pwede nating matanggap mula sa Ama. Sa Kanya lang may lubos at tunay na kasiyahan sa buhay tayong madarama. Kaya ang Christmas na tinatawag natin dahil Christmas na naman ngayon, lahat tayo ay pinapaalalahanan ng ating Panginoong Diyos tungkol sa isang persona na dumating si Jesus na mayroong isang dakilang layunin na tayo ay iligtas. Tayong lahat ng mga makasalanan sapagkat tayong lahat naman ay nagkasala at tiyak na parurusahan tayo ng ating Panginoon. Pero ang ating Panginoong Diyos, sa kanyang pagdating, through Jesus Christ, nung ipanganak siya, nangako siya na kakamtin natin ang lahat ng magagandang bagay na kanyang inilaan para sa ating mga sumasampalataya at tatanggap sa dakilang regalo ito, walang iba kundi ang bugtong na anak ng Diyos. Sa aking pagtatapos ay hayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang isang kwento. Mayroong isang mag-amang mayaman na namumuhay ng tahimik sa isang bansa, na kung saan sa di kalaunan ang bansa ay nakipagdigma sa isa ring bansa. At dahil nangangailangan ng mga sundalo ay lahat ng mga binata sa kanilang lugar sa bansang iyon ay kinuha bilang mga mandirigma o kaya mga kawal. At sila ay sinugo doon sa larangan ng digmaan. Naiwan ng ama na nag-iisa at nangulila sa kanyang anak, at sa kanyang pangulila ay ang kanyang naging libangan ay ang kanyang mga koleksyon ng mga mamahaling paintings sapagkat kolektor ang mag-ama na ito. Maraming buwan ang lumipas, taon, at matatapos ng digmaan.
Isang araw, sa pag-iisa ng ama ay may tumuktok sa kanyang bahay at ang kanyang binuksan ay isang lalaki ang nakatayo sa kanyang harapan sa may pintuan at may daladalang painting ng kanyang anak. Yung kanyang anak. Na sinasabi ng kawal na to na magkaibigan sila ng kanyang anak. Matalik na magkaibigan hanggang doon sa kanilang pakikipaglaban, magkasama sila. At dahil marunong siyang gumuhit, may alam sa pagguhit ang kawal na to, ay naikwento niya sa tatay na ang kanyang anak ay namatay doon sa labanan. Pero bago namatay ay iginuhit niya ang kanyang anak. Yung anak iginuhit ng kawal na ito. At nalungkot yung ama sapagkat wala na yung kanyang anak. Ang nasa kanya na lang ay painting ng kanyang anak. Kaya nung umalis yung lalaki, sinabit niya sa isang dingding yung painting at pinapanood niya habang nakaupo sa rocking chair. Nangulila ng husto ang ama at nalungkot siya at di kalaunan siya ay namatay. Binawian din ng buhay. Pero bago yun ay nagbilin siya sa kanyang isang katiwala at nagkaroon ng tinatawag na pagbibinta ng lahat ng kanyang mga ari-arian, kabilang doon yung mga mamahaling paintings at maging sa painting ng kanyang anak. Dumating yung araw ng mag-auction o pagbibenta ng mga nabanggit na mga paintings at ari-arian ng ama na pumanaw na, at dumating mula sa iba't ibang sulok ng bansa yung mga mayayamang tao na gusto makabili ng mga mamahaling paintings, mga koleksyon na mga may kalumaan na pero sila'y naging mamahalin sapagkat naging antigo na sila dahil sa kalumaan. At nang magsimula yung auction, ay tumayo yung tagapangasiwa at nagsabing magsisimula tayo, pero magsisimula tayo sa pag-auction doon sa larawan, sa painting ng kanyang anak. Walang nagtaas ng kamay at nagbid o kaya nagbigay ng tawad. Kaya sabi ng auctioneer, sino ang bibili sa painting ng anak? Ang mga tao ay ayaw magtaas ng kamay at may boses na nagsabi, ayaw namin yan. Ang i-auction mo, ang sabihin mo ay yung mga mamahalin. Yun ang sadya namin sa lugar na to. Bibili kami ng mamahaling gamit ng matanda para maging koleksyon din namin dahil kolektor din kami ng mga antigong mga paintings. Gusto namin ng mamahalin yung mga milyon ang halaga. Subalit, masidhi yung pagnanais ng tagapangasiwa na sabi niya, Ito ang uunahin natin, yung painting ng anak. Sino ang magbibid sa inyo? $100, $200 kaya. So, lalong dumami ang nagsalita, sabi na, hindi kami interesado dyan. Interesado kami doon sa mamamahalin na mga paintings. Kaya ang nangyari, nung walang nagtaas, nagpakiramdaman hanggang sa doon sa pinakahuli, sa may pinakalikod, nagtaas ng kamay ang isang lalaki. At sabi niya, ako, magbibid ako, tatawad ako sa painting na yan. Tatawaran ko yan dahil mahirap lang ako, $10. Sabi ng auctioneer, $10, mayroon bang tatawad ng 20? Mayroon ba 20? Meron ba? Wala. Meron, wala. Wala. Sold ang painting sa $10. Tapos na ang auction. Tapos na ang subastahan. Nagulat yung mga tao at yung iba nagalit, nainis dahil sabi nila, bakit ganon? Tapos na eh, marami pa, isa pa lang yung nabenta, isa pa lang yung nabid. Pero bakit sinasabing tapos na? Sabi ng auctioneer, yung tagapangasiwa, ito ang gusto ng namatay. Ito ang bilin niya, na hindi ko sasabihin ito hanggat hindi nabenta yung painting ng kanyang anak. Dahil ang sabi niya, ang nakakuha sa painting ng anak, kanya na lahat ng paintings, lahat ng ari-arian. Kanya na lahat yon. Sa palagay niyo, sino doon ang natuwa? Tuwang-tuwa yung mahirap lang ang buhay niya. Nung nakuha niya yung painting ng anak, nakuha niya lahat. Alam niyo, yun ang kalagayan natin. Nang tinanggap natin ang bugtong na anak, natanggap na natin lahat sapagkat yan ang pangako ng ating Panginoon Kristo. Kaya nga sa araw ng Pasko, masasabi natin tunay na ang may karapatan lang na magdiwang at maging masaya yung isang tao na naintindihan niya ang tunay na kahulugan ng Christmas o ang pagsilang ng Panginoon. Na si Kristo pala ay dumating at ang anak na to na nangakong dadalhin tayo sa kaluwalhatian ng kanyang ama, na siyang may-ari ng lahat ng bagay, na siyang tagapagmana ng kanyang ama, ay babahaginan tayo ng kanyang kayamanan. Siya yung Kristong dumating na mayroong dakilang layunin at ito ay iligtas tayo sa tunay na kapahamakan. Iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Kaya marapat lang na mayroon tayong pusong nagagalak sa puso natin, mayroon tayong malaking pag-asa sa buhay na to, sapagkat ito ang tunay na diwa ng Pasko. Pagmamahal mula sa Ama, na ibinahagi niya mula sa pamamagitan ng kanyang anak na si Kristo Jesus. At ito ay matatamasa lang ng mga taong sasampalataya at tatanggap sa kanyang bugtong at kaisa-isang anak, walang iba kundi ating Panginoong Hesukristo. Pagpalain ng Panginoon ang kanyang mga salita at naway nagdulot ang mensaheng ito ng malaking pag-asa sa atin at malaking kagalakan sa ating puso upang sa tuwing dumarating ang araw ng Kapaskuhan ay ating maipagdiwang ito ng may kahulugan at may kabuluhan sa ikaluluwalhati at ikapupuri ng ating Amang Banal sa ating Panginoong Diyos. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless us all.